Nakiindak at nakisaya ang ating mga guro sa isinagawang konsyerto sa Palasyo sa Malacañang nitong weekend. Bahagi yan ng pagdiriwang ng Teachers' Month na handog din ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. bilang pagkilala sa sakripisyo ng mga guro. Narito ang report.
Kilala bilang pangalawang magulang, nagtuturo ng mabuting asal sa eskwelahan at ibinabahagi ang kanilang kaalaman. Yan ang ating mga guro. Pero nitong weekend, time out muna sa paggawa ng mga lesson plan at pagtuturo sa paaralan. Isinagawa kasi ang konsyerto sa Palasyo para sa mahal nating guro sa Malacañang. Handog ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para bigyan pugay ang ating mga guro ngayong buwan ng Oktubre o Teachers' Month. Ibinahagi rin ng presidente ang paghanga sa kanyang dating teacher at mga guro ngayon.
I learned to respect teachers. Doon kasi bilib na bilib ako doon sa naging teacher ko. Kaya mula noon hanggang ngayon, basta teacher ang kausap ko, ma'am pa rin ang tawag ko. <laughs> Hindi ko na matatanggal yung habit na yun.
Bakas sa ngiti ng daan-daang guro mula sa iba't ibang panig ng bansa, ang saya habang nakikipagkantahan at sayawan.
Good evening po. Ako po si Teacher Aini po, galing po sa Leyte Region 8! Maraming salamat po, BBM at Vice President Inday Sara sa tribute na ito!
Tampok sa concert ang mga talented performer mula sa iba't ibang panig ng bansa. Present sila di lamang para kilalanin ang dedikasyon at pagmamahal ng guro sa kanilang propesyon, kundi para ibida ang husay at galing ng Pinoy sa larangan ng creative industry. Kabilang sa umawit ang mga powerhouse vocalist tulad nina Alex Dagalea, Romel Arellano at marami pang singer at rapper. Nagpakitang gilas din ang Central Mindanao University Music Society, Douglas Nierras Power Dance at kampiyon ng Breaking National Ranking 2023. Bukod sa presidente, dumalo rin si Vice President Sara Duterte na tumatayong pinuno ng Department of Education, First Lady Liza Araneta Marcos at iba pa miyembro ng gabinete at matataas na opisyal ng bansa.